Itugma ang magkapares. Sa. Sa. Kahanga-hanga. I. I. Mahusay na pagkagawa. A. A. Mahusay na mahusay. Itugma ang magkapares. Itugma ang magkapares. Tatlo. Isa. Subukan mo ulit. Tatlo. Tatlo. Kahanga-hanga. Isa. Isa. Ang galing. Lima. Lima. Kamangha-mangha. Itugma ang magkapares. Mag-click sa asul. Dalandan. Subukan mo ulit. Mag-click sa asul. Asul. Napakagaling. Mag-click sa puti. Hanapin ang magkapareha. K. I. Subukan mo ulit. K. K. Kahanga-hanga. H. I. Subukan mo ulit. I. I. Napakabuti. H. H. Ang galing. Hanapin ang magkapareha.